Di nyo carry improving na ang mga puppies natin kasi nga kumakain na sila finally. Kung napanood nyo nga ating previous video, alam nyo na ipinasok na natin itong mga puppies na to dito sa loob ng mansion at ngayon nga ay dito na sila nagsistay. Kita nyo rin nga na feel at home na sila kahit isang araw pa lang naman sila dito. Lalo na nga itong isang to na talagang ginagala niya buong mansion natin. Kala mo nga talaga naggagala lang siya sa mall habang itong isa niyang kapatid tulog na tulog. Pero after nga niya mag-siesta, siya naman yung nagala sa mall. O diba, talagang lahat ng sulok pinupuntahan. Natutuwa na rin nga siguro sila kasi nga nakapaglakad-lakad na sila ng malayo. Kasi nga syempre malaki na yung space para sa kanila. At kung mapapansin nyo nga rin kahit sa previous video natin, talaga nag-uumpisa na nga sila magkagat-kagat. Ibig sabihin nga nun, tinutubuan na sila ng ngipin at baka nga pwede na natin silang pakainin. Kaya yun nga yung target natin for today. Hinintay nga lang din natin na makatapos sila maglaro-laro kasi nga dito katatapos lang talaga nilang magdede. Talaga nga may pagre-wrestlingan pa ang magkakapatid. Grabe na nga ang mga kalikutan. Anyways, kung iniisip nyo nga po na inaampon na natin silang lahat, hindi po. Sa ngayon, binigyan nga lang natin sila ng mas maayos na shelter pero ipapa-adapt nga natin itong mga to soon kapag pwede na. Tingnan nyo nga tapagod na sila paglalakbay dito sa ating mansyon, kaya naman nagsitulog na sila at nilagay nga muna sila dito sa loob ng cage. Syempre, para nga rin makapagpahinga sila ng ayos at may pads pa nga sila para naman mapotty train sila kahit paano. Pero hindi na nga nakontento si mother na nasa cage itong mga puppies na to. Nilagay pa nga niya dito sa ilalim para nga daw mas okay ang tulog nila. At tingnan nyo nga itong isang to, kumandong pa kay mother at doon natulog. Talagang marunong na nga maglambing. Mukhang nagpaparamdam siya at gusto na nga niya magpaampon. Pero kahit nga gustuhin man natin, hindi naman natin pwedeng ampunin silang tatlo. Kasi nga napakarami na rin talaga natin at sa totoo lang wala na talaga kaming plano magdagdag pa ng pack members. Anyways, naalala nyo ba yung isa na nalunod sa kanal? Ito na nga po siya. Talaga nga sanay na sanay na siya kay mother at talaga nagpapalambing na rin. Umakyat nga siya kay mother, dito rin talaga natulog at nagpalambing. Siguro nga talagang hindi niya makakalimutan yung time na niligtas natin siya mula dun nga sa baha. Kaya nga ganito na lang siya din talagang ka-attach kay mother. Pero actually lahat naman sila din napakalambing. Kung makikita nyo, gustong gusto nga nila lagi nakapalupot kay mother. Nung magutom nga sila, pinaghanda na sila ng pagkain. Yung konting pirasong dog food nga, pinalambot natin yan using hot water at saka tinanggal yung tubig nung malambot na. Hinati-hati rin nga yan into small pieces para mas madali nga nila makain at syempre nilagyan na rin nila ng gatas. Pampaengganyo din kasi ito sa kanila para nga kainin itong pagkain nila. Hindi nga rin na-videohan ang pagkain nila dito sa mansion, pero yung unang kain nga nila na nasa damuhan sila, ito yung na-videohan, kaya ito yung papakita ko sa inyo. Isa-isa nga silang inilapit ni mother dito sa pagkain at nakakatuwa kasi talagang kain nga sila agad. Nung una nga hinihimod-himod lang nila yung gatas, pero maya-maya inumpisa na rin na nga nilang kainin yung dog food. Ang naging problema nga lang talaga nila itong si Tiger kasi kahit anong duldul nga ang gawin ni mother, ayaw talaga niyang kainin. Ready naman na yung ngipin niya, siguro siya lang talaga yung hindi pa mentally ready. Kaya kung makikita niyo sa video na to, ayaw talaga niyang kumain, kaya naman ang ginawa sa kanila ni mother, pinadede na lang nga siya. Kaya nga ginagawa ngayon, itong dalawa kumakain, tapos siya naman pinadede din na lang since ayaw niya talagang kumain hanggang ngayon. Tingnan niyo nga at yung dog food na binigay natin talaga naubos ng dalawang to. Grabe, matatakaw Nga talaga sila, halata naman sa mga katawan. Nasanay rin nga siguro sila nabusog kasi nga napakadami nga siguro ng gatas na nabibigay sa kanila ni Mama Dog since napakatataba nga nila nung puppies pa sila. Noong una nga hindi talaga sinukuan ni Mother itong si Tiger, tinry niya talaga at pinilit na pakainin kaso ayaw niya talaga kahit anong gawin.